Francine ang type ni Seth. Andrea ginamit lang ni Seth. Mildred A. Bacud. Marami ang kinilig ng mag-guest sina Francine Diaz at Seth Fedelin sa programang Magandang Buhay. Dito kasi ay inamin ng batang aktor na matagal na niyang crush ang aktres. Dinetalye pa nila na sa eroplano ang naging pag-amin ni Seth habang magkatabi sila sa upuan. Yun daw yung mga panahong bago pa lang sila na magkakilala pero napunta na nga sila sa ibang love team. May mga fan na nagre-react sa mga revelasyon na ito ng franseth, anila, patunay lamang sa selos na naramdaman noon ni Andrea Brillantes kay Francine. Niloko lang daw pala nila ang sethdrea fans at pinalabas pa na wala sa katwiran ang mga pagseselos ng kanilang idolo. Lumabas din daw ang katotohanan at affirmation daw yun ng mga sakit na naramdaman ni Andrea lalo na nung mag-break sila ng aktor. Komento ng isang netizen, sakit sa part ni Andrea yung ginawa ni Seth. Hinalintulad pa ng isang netizen ang naging sitwasyon ni Andrea kay Alexa Ilacad, si Blythe parang si Alexa kay Nash, mapapasabi ka na lang na in those two or three years where was I? Sabi pa ng mga fan ni Andrea ay malinaw na nagamit ang kanilang idolo. Swak nga raw ang bagong kanta ni Moira na, Ikaw at Sila, sa naging relasyon ng dalawa kung saan may linyang, ginamit mo lang ba ako? Obvious naman daw talaga na ginamit lang ni Seth si Andrea, kaya maraming di natuwa sa mga pahayag ni Seth lalo na ang mga fans ni Andrea at sethdrea fans.